Ito, nagluluto tayo ngayon ng beef pinapaitan. Yan. Meron tayong beef tripe, yung beef meat, beef intestine. Request ng aking uh, eldest son. Actually, siya lang ang kakain dito kasi ako at saka ang husband ko. Hindi naman kami pwedeng kumain ng ganito, pinapaitan na beef. Yan. Mamaya pag naluto, lagay na natin yung scallion. Garnish natin. Bali, ginisa natin siya ng onion, garlic, ginger. Tapos nilagyan lang natin siya ng ground black pepper. Tapos, yun, ginisa na natin lahat yung meat. Beef tripe, tsaka beef intestine. Tapos, pinakulo natin ng matagal. Tapos, nilagay na rin natin yung papait niya, yung beef papaitan niya. Yan. Ito guys, yung pinapaitan na beef. Ready na siya. Luto na. Yan. Nilagay na natin yung sliced scallion. Garnish. Yan. Luto na siya. Yan. Request ng eldest son ko.